Ito yung ginagamit nila dito kapag gusto nilang mahiga. Yung bago pa to guys, oh. Nakatali na siya. Hala, grabe. Ayan, mayroon pa dito. Ito oh. So mga idol, ay nandito tayo sa isang gubat. Hindi ko alam kung anong lugar to dito mga lodi. Ayan oh. May bali-balita rin daw dito. So maghahanap tayo ng mga ebidensya kung ano yung makikita natin dito mga idol. So ayan. <gasps> So ayan mga idol, nandito tayo ngayon sa bukid na to. Hindi ko alam kung saang lugar to. Basta bukid to. Hindi ko alam kung anong pangalan dito sa bukid na to. So marami raw ditong nagpupunta kapag gabi. So alamin natin yan at hahanapan natin ng mga ebidensya. Ito yung bukid guys. Walang katao-tao dito mga idol. So walang mga tao. Ayan guys. Talagang, oh my God, meron na agad tayong nakitang ebidensya. Ito oh.
Oh no!
Mga kinainan. Sobrang dami. So marami nga ang nagpupunta dito kapag hating gabi. Hating gabi o gabi. Oh my God. Meron pa tayong nakita dito guys. Ayan oh, may kumot, may kanin. Oh my God. Binalot pa yung parang kumot ata yan. Tapos may basahan. So yan mga idol, ikutin pa natin to kung ano yung makikita natin dito. So ayan, hindi naman masyadong nakakatakot dito. Siguro pagsapit ng gabi talagang madilim dito mga idol. So ito pinutol pa yung puno, yung kahoy. Mayroon din ditong basahan. Siguro ito yung ginagamit nila dito kapag gusto nilang mahiga. Wala tayong ano guys eh, hawakan. So tingnan natin tong kumot. Parang luma na mga lodi. Ito, pinunit pa nila tong ano. Ito yung basahan guys. Wala kasi tayong gloves. Oh my God, linalanggam na. Maghanap pa tayo ng ibang ebidensya. So may mga, oh my God, ano to? May balat pa ng chicheria guys. Ang dami. Ang daming nagaganap ditong kababalaghan. Tingnan mo, parang puno to guys. Oh. Ayan, ang daming ano. Dito siguro sila nahihiga. So ito pa. May pinagsipsipan pa ng straw. Ay, ng ano, sesto. Oh my God, ano pa yung mga makikita natin dito? Ayan guys, ang dami. Ano to? Comment down below mga idol kung para saan to. Ayan guys, oh, yung balat. Grabe, ang dami. Ah, ang dami langgam. Oh my God, may isa pa tayong nakita guys. Ano to? Ito pa guys.
Comment down below kung para saan to ulit. Oh my God! Bagong bago pa to guys. Oh, nakatali na siya. Hala, grabe. Dito kasi guys, walang gaanong bahay. Talagang bukid lang. Siguro yung mga napapadaan dito ay tumatambay muna dito paggabi. Ayan guys, so taling-tali pa siya oh. Grabe, ano to? Dapat imbestigahan natin to kung ano to, kung para saan to guys. Ayan guys, oh, nakatali siya oh. Grabe. Oh my God. So ayan guys, talagang ano dito, talagang pinupuntahan talaga to ng mga tao. Ayan. Walang gaanong tao dito mga idol. So talagang tahimik dito. Talagang nakakatakot naman dito pagsapit ng gabi. So ayan mga idol. So hanggang dito na lang tayo. Natatakot din ako, baka may makakita sa atin dito. Ang daming ebidensya nating nakita dito. Ang daming ebidensya. Pati ako linalanggam na guys. Ayan, mayroon pa dito. Ito oh.
Oh no!
Oh my God, may bote pa. Nagdadala sila dito ng soft drinks para inumin. Ito pa guys. So maraming ebidensya dito nakikita natin. Mayroon pa dito. Ito pa. Oh my God. Hindi natin nahawakan guys. Baka mamaya kung ano yung mga germs yung nakalagay dyan. May face mask pa. Ito pa. Oh my God. Ito guys, hawakan natin. Oh, sobrang tagal na nito guys. May mga putik na. Oh my God. Ay, alis na. Ayan, hanggang dito na lang tayo guys. So yun mga idol, nakita nyo naman yung mga ebidensya na nakita natin dito. Talagang nakakatakot din naman talaga. So nandito tayo sa bukid. Walang gaanong tao dito mga idol. Mga ganitong oras ay tanghali, walang tao. So tayo pa lang yung nandito. Siguro maraming tao dito kapag gabi na. So yan, hanggang dito na lang tayo mga idol. See you for the next video.
Yeah.